Alright, mga kaloji, magandang umaga. So today is Saturday pero napaka-traffic na dito mga kaloji. Woo! Yeah, ingat-ingat lang po tayo mga kaloji dahil uh, sobrang sikip na po yung uh, kalsada natin. Talagang uh, sobrang dami ng mga sasakyan. Kaya ingat-ingat po tayo ng konti mga kaloji. Dahil yung mga ibang uh, driver din, siyempre hindi magbigay yan dahil nagmamadali din yan mga kaloji. Kaya tingin sa kaliwa't kanan muna bago sumingit. Alright? Grabe. Dahil po yan dito sa Ayala Mall, dito sa Balintawak, na wala pong overpass para sa ating mga kababayang uh, tumatawid dyan. Kaya nagkukos ng uh, traffic. So nanawagan po ako kung sino man yung pwedeng gumawa ng ano dito, overpass para sa mga taong tumatawid, para yung mga sasakyan dito sa galing sa North Expressway ay uh, dire-diretso lang. Ayan no, sobrang puno. Grabe. Kahit motor hirap ng sumiksik. Kaya kailangan talaga dito mayroong ano, uh, overpass. Kasi uh, oh, dito dito nagkukos ng traffic, tapos yung mga bus nagbababa din dito sa ano, kaya talagang mabibuild yung traffic. Kaya ang haba na ng traffic nito mga kaloji pag ganito. Oh, kita niyo yan. Kaya pagdating dito sa unahan, di na masyadong ano, matraffic. Kaya oh, traffic pa rin pala. Ay, Diyos mio di amor. Wala na talaga. Ingat-ingat lang tayo mga kaloji.
Dahil uh, sobrang traffic na. Dahil sa sobrang dami ng mga sasakyan ngayon. Ayan, kahit saan tayo, pa-traffic. Oh, right. Eh, pag ganitong may mga ambulansya emergency, uh, hindi na talaga mapabilis yung uh, ano nila kasi wala, wala nang ano, wala nang masingitan. Grabe naman. Sobrang puno na ng ano. Ay, lalaki pa ng mga sasakyan. Diyos ko po, ingat po tayo. Ayan. Yung mga trailer. Kaya kailangan nating uh, mag-ingat. Punong-puno. Uh, buti na lang nakamotor tayo. Makapagsingit-singit tayo ng konti. Uh, ingat po mga kaloji. Dahil uh, napaka ano tang ano ngayon, uh, sikip ng kalsada. Ay, Diyos mio, di amor. Grabe traffic na to. Kaya yung mga galing ng North Expressway, build up talaga dun. No, maraming malilit sa ating mga kababayan sa pasok ng trabaho dahil po sa sobrang traffic. Uy, nanay.
Ay, buti nakapag U-turn na tayo. <laughs> Diskarte na lang. Pag di alam na daan to, doon matitingga talaga sa traffic. Pero kung alam niyo yung daan papunta dito, and uh, medyo makaiwas tayo sa traffic. Kaya iba talaga din yung uh, sikot-sikutin natin yung mga kalsada para alam natin yung mga uh, shortcut-shortcut ba. Ito malaking tulong shortcut to eh. Eh doon sobrang traffic, grabe, di ba? So kasya naman yung light vehicle dito, wag lang yung malaki kasi malaki nagkukos din ng ano yan, traffic. So ayan mga kalodi, sana may natutunan kayo sa video na to at uh, pa-share na lang and pa-like, comment na lang din mga kalodi. Talagang uh, maganda talaga pag may alam ko mga shortcut, di ba? So yun lang mga kalodi, God bless and ingat po tayong lahat, anumang klaseng sasakyan na hawak natin. Pero ayan, bago ang lahat, magdasal muna. Alright, thank you so much. Bago matapos ang video na to, eh, don't forget to follow, subscribe, LojeMixTvVlog. Alright, I love you all mga kalodi.